Kumusta?
Talagang di mo na naigagalaw.
Oh, hindi. Makakulog.
Ah, masakit. Sumasakit.
Hindi, di man nagsakit. Nagkikwa.
Ano to, di mo, di mo na maramdaman. Kahit man lang anuhin, wala.
Wala.
Walang maramdaman.
Kung kunti lang, naga, kukunin ko naman.
Kumikirot.
Oo.
Ah, so ibig sabihin, kahit pa paano, may nararamdaman ka pa rin kahit konti.
Mm.
Napaaga ang aming pagpunta sa bahay ni Nanay Fe at agad po akong kumatok sa kanilang pintuan
Okay?
at doon nga po naabutan ko ang kanyang anak na si Louie,
Tao po.
nagliligpit ng kanilang hinigaan.
Unsa man na nakaon mo?
At habang si Nanay Fe po ay nakaupo,
Tao po.
nang araw na yan ay walang trabaho ang kanyang anak, pagkakargador o pagkakaryada sa bukid.
Tao po, Louie. Mama mo.
At kung minsan daw ay walang kita ang kanyang anak at pinagkakasya na lamang kung ano ang meron ng mag-ina para lamang hindi magutom.
Tara. Pagpati ano, kalatag pa. Kibay lagay ng kagabi. Rosario, amo. Isa namang mapagpalang araw mga kababayan. So ngayong araw po, babalikan po natin si Nanay Fe dito po sa Paklas, Libon, Albay. So meron po tayong ibibigay na tulong, bigas plus cash na cash money na galing po sa mabait nating sponsor na si Sir Joel Salcedo Vlog. So si Nanay Fe po ay isa pong ano, baldado, hindi na po nakakalakad. So ang kasama niya po sa bahay ay si si Louie. So thirty-two anyos po, walang walang asawa. So sa mga ganitong mga pagkakataon mga kababayan, kailangan din natin na iparamdam sa mga taong nangangailangan, lalo po sa mga ganitong pagkakataon na nasa madilim man ang kanyang daan ngayon, subalit po, mayroon naman po nagsisilbing liwanag, handang umalalay, magma- nagmamahal ang kanyang anak na si, si Louie. At iparamdam din po natin na mahalaga pa rin sa salipunan. So kahit sa maliit man lang po na paraan, ay may ibigay po natin, may paramdam po natin ang pagmamahal natin sa ating kapwa, lalo po sa ganitong mga pagkakataon, para po kahit papaano po ay lumakas ang kanyang loob na meron pa rin mga tao na handang tumulong sa mga kababayan po natin. So mga kababayan, samahan niyo po kami. At kung bago ka lang po dito sa aking YouTube channel, so please pakisupport po si Katabang Dave.
At sa mga viewers po natin, maraming maraming salamat sa Facebook na hindi nyo po kami pinababayaan. At sana po mas lumawak pa si Katabang Dave. Tulungan nyo po kami na, na mas mapalawak pa para mas marami tayong matulungan dito po sa, sa Albay, sa CamSur, lalong-lalo po dito sa Pilipinas, hanggat maaari buong Pilipinas ay mapuntahan natin. Sa tulong po yan ninyong mga mahal naming viewers. At sa mga sponsors po natin, maraming maraming salamat. Sa mga anonymous at sa napakabait natin na si Sir Joel Salcedo, na siya po ang dahilan kung bakit po nandito tayo ngayon kay Nanay Fe. Samahan niyo po kami. Good morning. Ano, wey, okay lang sa mabidyo niya? Ha?
Masupog ako.
Hindi ba ako makasupog? Sa mga kababayan, ito po si Louie. Louie, dito ka muna.
Ano?
Ang anak po ni Nanay Fe, na siya po ang umaalalay o umaaruga ngayon sa kanyang ina dito po sa Paklas. Ah, treinta y dos anyos no, Louie, walang asawa. So ito mga kababayan, napakabait na bata. So siya po, sila pong dalawa ang magkasama ngayon dito sa, sa, sa bahay na to. So mamaya po malalaman natin kung paano po ni Nanay Fe naipundar ang kanyang bahay. Sa pamamagitan po yan ng paglalabandera lamang po. Isa pong napakabait at napakabuting nanay ni Nanay Fe. So Nanay Fe, meron po kaming ibibigay sa iyo. Isang blessing.
Salamat.
Bigas, sana po makatulong po sa inyo. Tapos, gumagamit po ng deodorant. Oh, kuha ka na po. Galing po sa sponsor natin. From Marikina City. Yan, wait, oh, okay na po yan. Ikaw, Louie, gumagamit ka rin yan? Hindi. Yan. Ito pong mga deodorant po, galing po yan sa follower natin and viewer from Marikina City. So, umuwi po siya ng Bicol, dito po sa Libon, sa bayan po namin. So, kinuha po namin. So, bale po ipangbibigay natin yan sa mga beneficiary po natin. So, popo muna ako, nanay.
Oh. Okay.
So, ngayon, nanay, hindi lang po yan ang may bibigay namin sa'yo. Meron pang cash. Sana po ay makatulong para po kung wala kayong pambiling ano, ulam, ano kaya? Di, di na nagagalaw.
Ah.
Nagkukulog.
Ah, mas, masakit. So mga kababayan, medyo po di ganong marunong magtagalog si Nanay Fe. So Nanay Fe, pangbili niyo po ng kung ano pong gusto niyong bilhin.
Pangbili ng ulam.
Ulam, kape, asukal.
Asukal.
Oh. Ngayon po Nanay Fe, kumusta po?
Oh, kumusta?
Talagang di mo na naigagalaw.
Well, hindi. Magkakulog.
Ah, masakit.
Hmm.
Sumasakit.
Ay, hindi. Di man nagsakit. Nagkikwa.
Ano to, di mo, di mo na maramdaman. Kahit man lang anuhin, wala.
Wala.
Walang maramdaman.
Kung konti lang, naga, kung nagkikwa naman.
Kumikirot.
Oo.
Ah, so ibig sabihin, kahit paano, may nararamdaman ka pa rin kahit konti.
Oh.
O meron kang iinom na gamot.
Wala. Nagkwa. Ilukate.
Ah, herbal lang.
Ang mga herbal.
Herbal, opo, much, much better po. Para po, opo.
Nainom ako kagabi.
Kasi po, kapag nag-inom ka ng, ng, ng gamot, yan, sa mga viewers po natin, ah, wala po kaming ibig sabihin. Kundi po, ah, ang pag-inom po ng gamot, ang titirahin naman po sa atin yung kidney. So, mas okay na rin po yung ano, ah, ipag-inom ng herbal.
Mm.
So, ngayon, nung nakarang araw po, ah, na-upload ko na po sa Facebook at saka sa, sa YouTube. So, ang dami pong nag-comment na nakakilala po sa inyo.
Oo.
So, meron po akong nilapitan na sana po ay matulungan tayo na mabigyan ka ng wheelchair. So, hindi ko muna po muna babanggitin kung sino po yung nilapitan ko. Ah, di ko alam kung saan lang dito magdadala. Basta po, nilapit ko po sa kanila ang concern ni Katabang Dave na sana po matulungan po kayo ah, dito po sa Libon.
Oo.
So, ngayon Nanay Pe, kumusta po yung sa pang-araw-araw?
Kung minsan nakaupo, kung minsan di. Kagab kahapon, wala man ako ni Louie. Kung minsan meron, kung minsan wala. Hmm. Kung minsan nagpa, pa, subo-subo yung kijuti. Tawan man yang sentabo.
Si si Louie.
Si Louie. Na subo siya. Kung minsan di. Di man tato manarok. <laughs>
Ay, di marunong mag, mag, magtanim ng palay si, si Louie. So, ano yung pinag, ano, pinagkukuhanan nyo ng ano, sa pang-araw-araw?
Nakakuha man, o nagalabandera pa ako.
O ngayon na baldado ka na.
Siya, ang naghanap buhay.
Okay lang ba, Louie, tanungin kita?
Ang ano.
Kung na mahiya sa camera, Louie. Para ano naman tayo. <laughs> So,
Hindi magka-vibes.
<laughs>
paano mo naitataguyod ang nanay mo sa pang-araw-araw?
Sa pag may ano, nagpapahakot ng palay, doon na po kami nag-aano.
Ay, nagkakargador ka. Tawag doon, karya, karyada.
Karyada.
Kaya
So magkano naman kinikita mo?
four hundred, three hundred.
Eh paano yan kung halimbawa umaalis ka? Sino nagano kay mama mo yung pagkain niya?
Bago ako umalis dito, nagluluto na ako ng pagkain niya.
Ah, nagluluto, nagluluto ka na.
Nilalagay ko na doon.
Iniwanan mo na, luto na. Tapos may pang-ulam na.
Mm.
So ngayon, paano yan? Si mama mo, di yan nakakapaglaba. Di, ikaw naglalaba ngayon.
Si ano, ako nagsasawsaw ng ano.
Ako nanabon.
Sino nag, nag, nagkukusot ikaw?
Siya, ma'am.
Nangula.
Kaya, kaya pa.
Kaya pa.
Nagula sana ako adi.
Ah, nakaupo ka lang dyan.
Mm.
So,
Kung nag na nagibuhat na ako, si sakit na ako magbuhat.
oo.
Na nagkuha ako adi.
So, buti meron, meron kang ganito na upuan.
Kaya ano, pinahiram ni Kagawad.
Ay, pinahiram ni Kagawad.
Pinagkawawat.
Kagawad de Der.
Kawad ng sarip tataber.
Der Salcedo.
So ngayon, nanay, nung mga panahon na malakas ka po sa paglalabandera, ito po ang napi- napundar mo.
Oo. Amo ka dinapundar kung maksud pa ako, nagda pa ako ini. Uh, paglabada ko sa ini.
Sa paglalabada mo lang to.
Oo.
So mga kababayan, mga, ah, sobrang nakaka-proud si Nanay Fe kasi siya lang po yung mag-isa na naglalabandera. Sa paglalabada po, nakapagpatayo po siya ng sarili niyang bahay. Ito po, ah, sementado. So mataas po ang lu- ano, yung semento dahil po dito po bahain.
Um,
Mm.
So kaya po mataas ang ano nila dito, yung yung bahay, pasadyang pinatasan kasi po kapag ah, may bagyo o pag tuma- mataas ang tubig kasi po malapit po sila sa ilog.
Likod lang ng bahay.
So kaya po madalas po ditong bahain, kaya mataas. So napakatibay po ng bahay ni Nanay Fe. Noong mga panahon po na si Nanay Fe po ay naglalabandera sa kanyang mga suki diyan po sa sentro poblasyon, pag pumapasok, naglalakad ka lang.
Mm.
Tapos pag pauwi, sakay ka na. Ano po, binibigay po sa'yo ng nilalabhan mo?
pera. Oo, pagbibigayan ako pa ng pera ng pang pang pamasahe.
Pamasahe. Pero sa bayad sa paglalabada, pera yun.
Pera.
Ngayon po, sa paglalabada, sa paglalabada nyo po, ilan pong binabayad po sa inyo?
three hundred.
three hundred. Isang araw.
Isang araw.
Sa loob ng isang araw po, nakakailang labada po kayo?
Kung sana nagalaba ko, mer, do, Huwebes, Domingo.
Ah, Huwebes, Linggo. Sa isang bahay lang yun.
Oo, isang bahay.
So, ilang ba yung pinag, pinapasukan mo? Bukod doon sa isa, meron, meron pang iba.
Wala na, no,
Wala na. Yun.
Dati.
nigato, mayroon apat ng bahay, labada,
Apat. Apat.
Ay, apat.
apat. Sa Del Rosario, adi sa Tinago. Pagod ba ganina na si no, pagod ni Na nasila.
Oo, oo, oo.
Naglabandera ko adto. Dalawa, sundo ito kay Randy. Wa, hindi ko na kaya. Isa na sana lang.
Oh, ngayon, ngayon wala na.
Wala na. Isa ang wala.
Ngayon si Louie na lang nag, nag-aalaga naman sa'yo.
Oo.
So, siyempre kasi nung mga bata pa, si ikaw naman po nag-ano kay Louie nung mga panahon na nag-alaga, na ang isang ina di titigil sa pagmamahal sa kanyang anak.
Oo. Mm.
Kaya ngayong, ngayong panahon na to, si Louie naman ang mag-aaruga sa'yo.
Oo.
Lalo wala po siyang asawa. So, kayo lang po ang dalawa ang magtutulungan.
Wala pa.
So, nanay, tiwala lang kay God.
Mm.
Lakasan lang ang loob para po kay Louie. So, masyado pang bata. sixty-nine.
Kaya ano, sixty-nine na sila.
So, nung marami nag-ano sa akin, tatanong.
Mm.
Kasi yung iba, medyo na, ano na sa nalilito na rin kung sino si, si Fe. Mga makwapo mo, napanood yung video, nagpasalamat na napuntahan ka daw ni Katabang Dave.
Ay, nasiya niya.
Opo, nakita po, napanood po nila.
Mm.
So ngayon po, ang nagbigay po ng sponsor po, para po sa inyo, tulong from ano po, sa ibang bansa, si Sir Joel Salcedo. Ngayon po, kung, alam ko nanonood siya, ano po masasabi mo sa nagbigay ng tulong po sa inyo? Pasalamat ka po.
Salamat. Salamat sana sa iyo. Nakatab nakatabang sa akin. Aning di ako nakaiwag. Salamat, dakulong pasalamat sa iyo.
So yan mga kababayan, uh, sobrang nag, nagpapasalamat po ang ating beneficiary na si Nanay Fe. Although hirap din po sa magtagalog, kaya po sobra po ang kanyang pasasalamat. Kay Sir Joel, maraming maraming salamat po. Ito na po ang tulong mula sa iyo na naipabot po natin sa ating kababayan. Sinamahan po natin ng cash para po meron po silang pambili ng ulam. Kung sakaling wala, at pambili ng kape, asukal o gatas. Kaso nga lang po ay si Nanay Fe po ay nag-herbal na lamang po. So much better po yung pag-herbal na lang. So sa mga ano po natin, sa mga sponsor, maraming maraming salamat. Sa mga anonymous, maraming maraming salamat. Sa mga viewers po ni Katabang Dave, maraming maraming salamat. So please, support nyo po si Katabang Dave. Na sana po mas lumawak para mas marami tayong matulungan dito po sa CamSur, sa Albay, lalong-lalo po dito po sa Libon Albay, sa mga higit na mas nangangailangan. Ngayon po si, si Sir Louie. Sir Louie, baka gusto nyo pa ba magpasalamat sa nagpabot ng tulong po sa inyo. Galing ng ibang bansa, nakarating ang kanyang pagmamahal dito po sa Libon. Ano po ang masasabi niyo kay Sir Joel Salcedo?
Ah, Sir Joel Salcedo, maraming salamat po sa binibigay niyong tulong sa mama ko. Sana marami pa kayong matulungan. Thank you.
Yan. Maiyak-iyak po ang ating uh, kaibigan na si Louie. Napakabait po. So, sa mga nakakapanood po nito, mahalin po natin ang ating mga magulang. Although wala pong perpekto, basta po gawin lang po natin ang tama para po sa ating magulang, dahil nung mga bata pa tayo, sila, sila, sila po yung nagsasakripisyo. Ngayon po, panahon naman na tayo naman po ang mag-aruga sa mga mahal natin sa buhay, lalo po sa mga ganitong mga pagkakataon na nasa madilim silang daan. Tayo po ang magbibigay liwanag. So sabi nga po, sa kasabihan, meron tayong kasabihan na nasa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa. So tayo po pa rin ang kikilos para po kaawaan tayo ng mahal na Diyos ni God, para patuloy po tayong gabayan sa ating mga ginagawa. So mahalin natin ang kapwa natin. So hindi uh, malaki man o ma, ma, maliit, basta meron po tayong pagmamalasakit sa ating mga kababayan, sa ating kapwa. Belong po sila sa ating mamamayan, sa ating masa. So ang buhay ay weather-weather lang. So maraming maraming salamat. God bless. Mabuhay po.